Good morning sa ating lahat, guys. Naghahanda na pala ako dito sa aking makain, guys. Kay ang aking uh, ba, asawa ando na sa school niya, nag-aaral na siya. <laughs> At ang aking mga junakis ay yung iba tulog pa, yung iba nasa school na. Ah, di ba? So, unahin muna natin ang customer kasi may bumili pa. Unahin natin pagbigay bago ako kakain, guys. Pagkatapos naman ito ay pwede naman akong kumain. Oo. So, ito lang guys, ang may share ko sa inyo sa umagang ito guys ay ang napakasimple kong ulam. Ayan lang yung ulam ko guys. Napakasimple talaga niyan. Sino pa ba ang kumakain nitong ganyan hanggang ngayon guys? Ako lang ba? O marami pa ba? Kasi ako kasi talaga guys, lumaki ako sa Uh, solve na ako na asin ang ulam, asin lagyan ng uh, mainit na tubig. Ayun, solve na yun. Papasok na ako sa school. Dati, um, nag-aaral ako high school. So, ganun talaga guys, kasi pag umaga wala talagang may ulam. So, ganun ang ulam ko, asin. Pero solve na ako doon. Basta meron malamnan ng yung tiyan ko. And ngayon naman guys, may panahon talaga na hindi ko trip yung mga, mga ulam. May ulam naman, pero hindi ko trip. Mas gugustuhin ko pa ang ganyan. Di kaya Milo, energy, di kaya Milo, at saka asin, di ba? May time kasi talaga na parang diyan ka nabusog. Ako, diyan ako mabusog sa asin. Lagyan lang ng initubig. Yung iba naman, ang alam ko kasi kape. Ayan, masarap din yun dati. Diyan, nung medyo bata-bata, medyo ano pa ako guys, uh, elementary, ayan, high school days, kape din yung nilalagay ko. And ngayon kasi guys, umiiwas-iwas ako sa kape. Ayan. Pero dyan sa energy na yan guys, hindi ko nilalagyan ng asukal yan, o diba? Kain tayo, agahan tayo guys. Ayan, napakasarap ng kain ni ate guys. O, tingnan nyo naman. <laughs> Kain tayo. Ang sarap kaya niyan guys, diba? Solve na solve. Parang champurado lang. <laughs> Champurado sa pamilya. Sungkaan sa dakong kabiyan. <laughs> Diba? Kinantahan ko pa kayo. <laughs> So, ayan guys, i-share, yan lang, share ko lang sa inyo yung ulam ko for today's video. And sino bang nag-agahan na ganyan ang ulam? Ah, kain tayo, di ba? Ang sarap. So, sana guys ay nagustuhan nyo po ang aking video for today. And sana pakishare naman at ng aking video para marami ang, malayo ang marating ba nito ba guys ba? <laughs> Ayan, thank you for watching. God bless you all. Bye!